Yan na guys, kita nyo naman yan. Ito nga pala ay fan cover. Tingnan nyo naman, napakakintab. Carbon Lodi. Pero carbon lang ang kanyang sticker. Pero ano lang talaga siya, plastic lang talaga siya. Bale, dito natin lalagay yan. Kita nyo naman yan, oh. Napakadumi. At wala na, pakita talaga siya. So, papalitan natin ito. Paano? Salpak na natin. In 3, 2, 1.
Joke lang, syempre, meron tayong konting tutorial kung paano natin to ikakabit para ma-share ko rin naman sa inyo at magawa nyo na sarili nyo at makamenos kayo para sa labor. Kaya guys, tara, umpisahan na natin to.
Bali, sa pagkakabit pala ng fan cover, kailangan pang alisin tong pipe. May tornilyo yan dito. Saka dito. Dito doon, yan, dalawa. Ito. Saka yun. Kailangan mong kalasin yan. Tapos, itong fan, may tornilyo din dito. Saka dito, saka din eh. Dito sa bandang taas at saka sa gitna doon. Kaya need pang kalasin dito. Bali yan, natanggal na natin ang pipe. Yan, medyo napakadumi. Yan o. Tapos dito, inangat natin to. Tinanggal natin ang side cover. Medyo maliwag lang talaga. Tapos ito, tatanggalin din natin to. Ito. Kasi dito, itong hugutin natin, meron siyang tornilyuhan doon. Nasa loob. Ayun o. Nasa ilalim ito. Tapos overall, yun lang. Hugutin na natin yan. Hugutin pa ganito. Ito na, nakalas na natin guys. At meron siyang maraming buhok. <laughs> Pag magpapalit tayo ng fan, ganito lang gagawin natin. Sa fan naman, may mga tornilyo siya dito. Tatry ko siyang kalasin para next time kung kakalasin ko siya, kaya ko na. Meron siya tatlong tornilyo. Bali, balak ko din bumili ng ganito eh. Kulay red. Yun lang. Sasalpak ko ng fan cover. Bali, ito nga pala. Kailangan natin ibalik to dito. Tinanggal ko na doon. Ngayon, nalagay natin dito. Nalinis ko na rin siya. Sasalpak ko lang dito para may salpak na doon. Tapos lilinisin lang ito ng konti para salpakan na lahat. May balik na sa dati. May bushing nga pala to para dito, saka dito. Ngayon, para maikabit nyo to dito, ulit. Bago nyo pala ito makalas doon sa luma, sundutin nyo muna ito palabas, saka nyo ito hugutin. Pag ikakabit naman, lagyan nyo lang ng konti langis dito.
Saka niyo ipapasok dito. Kasi meron siyang ano eh, meron siyang lock eh. May lock yan. Para pumasok yan, masikip yan. Kailangan nyo langsan. Dito. Yan. Diba? Ganun lang. Pati dito, ganun na rin. Gawin. Okay na. Nakabit ko na lang ito. Nakabit ko na siya. Medyo madumi pa si Black Panther. At di ko muna kinabit to dahil linisin ko pa to. Napakasulit to. Medyo mahirap lang siya ikabit. Bali yan. All goods na. Bali na pag-aralan ko na kung paano to gawin. Next time, kakapapalitan ko na naman siya ng pan. Ng fan. Maganda sana kung kulay pula. Medyo pinawisan. Pero all goods na. Kita-kita na lang sa next video.